Hello guys! Welcome back to D' Yan Lifestyle. Sawa na rin ba kayo sa patatas lang na prinito? Halina at subukan din ang potato cheese stick. Pakuluan ang mga patatas at masahin ito. Lagyan ng cheese, ng cornstarch. Haluin lang siya. I-flat ito ng 1 inch at ilagay sa refrigerator ng at least 3 hours para mag-firm. Hatiin lang ang mga ito na parang finger sticks kagaya ng ginagawa ko. Mag-ready na ng kumukulong mantika at ilagay ang mga nahiwang potato stick. Lutuin lang ito hanggang sa mag-golden brown. At yan, ready na ang masarap na cheese potato stick. Ihanda na rin ang Coca-Cola para